Yes, uh, good afternoon po sa inyong lahat. At uh, syempre, uh, good afternoon sa uh, kay Auntie Claire Castro. Yan ang presidential spokesperson yata ng uh, Malacanang. Yan. Uh, Madam Claire, naalala niyo po ako, Anjo Yllana, eh, kayo po yung ano, uh, nagtanggol sa akin uh, dun sa mga bintang ni Raffy Tulfo tungkol sa eskwelahan ko dati. Naalala niyo yon, di ba? Eh, hinimay-himay niyo at uh, pinalabas niyo na itong si Raffy Tulfo ay uh, talagang ginamit. Ginamit, sinira ang pangalan ko, sinira yung eskwelahan, marami kaming pinag-aaral na libre, walang tuition. At uh, yan po, at uh, si Raffy Tulfo na hinimay nyo at uh, lumalabas. Bakit ginawa nila to? Eh, nagpapaaral nga si Anjo ng libre. Tapos ibabalik yung tuition, eh wala nga tuition. Eh, yun po. At uh, maraming salamat. Panoorin nyo na lang po si Auntie Claire Castro, uh, si Raffy Tulfo, tungkol sa eskwelahan ko para para makita nyo kung anong ginawa sa akin ni Raffy Tulfo. At uh, balang araw po ay uh, marami po nag-a-advise sa akin na kasuhan ko to ng cyber libel itong si uh, Raffy Tulfo dahil uh, paninirang puri ang uh, ginawa sa akin. Pero Auntie Claire, uh, punta tayo sa sinabi nyo na ako daw po ay sabi niya ay walang karapatan. Wala daw akong karapatan na uh, sabihin na magpa-hair follicle test si uh, Presidente P B B M at uh, parang nagalit kayo sa akin. Unang-una, uh, Madam Claire Castro ay uh, it is uh, uh, the right of every Filipino to be heard uh, dyan sa gobyerno. It is our, it is our right na pakinggan niyo po kami. Eh, yung sa akin lang naman is a simple suggestion, Attorney Claire. Hindi pa ako nakikipag-away kasi alam niyo, Attorney Claire Castro, manood po kayo ng mga ano, ng mga lumalabas sa social media. Anong lumalabas? Lumalabas po na ano, ang dami nagsasabi na yan, bangag-bangag daw po ang ating presidente. Eh bilang ordinary citizen, eh ako naman po ay nagsuggest lang na gawin niyo na yung hair follicle test para to prove, to disprove, ah, to disprove dun sa mga accusations kay Presidente. Pin, pinagtatanggol ko nga si Presidente dito eh. Kahit V P Sara ako, pinagtatanggol ko si V P, si Presidente Marcos dito. Kasi po, nakakairita na sa tenga, nakakahiya na sa ibang bansa na meron silang uh, notion uh, or hinala na baka nagagamit ang, ang presidente natin. With that uh, hair follicle test, That will, that will disprove every accusation, every uh, hinala na gumagamit ang atin na presidente. O ano naman po masama doon na uh, Madam Claire Castro? Yung suggestion ko po ay uh, tulong nga para sa gobyerno nyo. Kasi di ba sinabi nyo, magtulong-tulong tayo, magtulong-tulong tayo na iangat ang presidente. Eh yan po yung aking tulong. That is my suggestion. Yun po yung aking tulong sa inyo na kung pwede, pakinggan nyo ako bilang ordinaryong uh, mamamayan na, na nakikiramdam sa mga nasa baba. Kasi once na na-prove nyo po na negative po si Presidente B B M, di maganda. Tatahimik na po, Attorney Claire, yung mga nagsasabing uh, uh, gumagamit daw ang ating presidente. Pero hanggang hindi po nyo ginagawa yan, eh, tuloy-tuloy lang yan. So yun lang po yung side ko, uh, Madam uh, Claire uh, Castro. No? At uh, yung sinasabi niyong uh, wala akong kredibilidad, that is your opinion. This is a free country. We are in a democratic country. Kung sabihin niyo akong pangit ako, kung gusto niyo sabihin na wala akong kredibilidad, nasa, nasa inyo po yan. Wag lang yung magsasabi kayo, mag-iimbento ng hindi totoo at sinisiraan niyo yung, yung uh, pagkatao o puri ng isang uh, tao, katulad ng ginawa ni uh, yang si Senator uh, uh, Raffy Tulfo sa akin na pinagbintangan akong scammer. Yan ang ano, very ano yan. Yan ang uh, dapat uh, kasuhan ng cyber libel, paninirang puri. <clears throat> Pero yun nga, uh, kung gusto niyo panoorin yung sinabi ni uh, Attorney Claire na pinagtanggol niya ako noon uh, laban dito kay uh, uh, Raffy Tulfo, hindi pa siya senador noon. Eh panoorin niyo, nandiyan po sa uh, F B yata yun, oh, uh, Attorney Claire. Oh. Kaya salamat Attorney Claire, pinagtanggol mo ako dati. Si Attorney Labayan din, Libayan, meron din yata yung ano, uh, video noon na uh, hinimay-himay nila na mali. Mali yung ginawa sa akin ni uh, Senator uh, Raffy Tulfo. Pero again, uh, Madam uh, <clears throat> Auntie Claire, kaya naman po ako nagpaparamdam ngayon ay hindi pa ako nakikipag-away. Uh, yung sinasabi niyo, kasi D D S ako. Inaamin ko D D S pa ako. Pero hindi naman na ibig sabihin na D D S ako, eh wala na akong pakialam sa gobyerno. Gusto ko nga kayong tulungan eh. Gusto ko matanggal na sa isip ng tao na nagda-drugs po ang presidente. Kaya nga mag, mag uh, hair follicle test na kayo, ipakita nyo, ayan, negative, para tumahimik na yung mga bashers nyo tungkol dyan. Kasi ang pangit po tingnan. Uh, yun lang po, uh, Attorney Claire. I, I hope you understand. I have nothing against you. Tawagin nyo kung gusto nyo. Wala akong credibility. Walang problema po sa akin yan. Uh, kaya yun, po, yun lang po. Maraming salamat. Magandang araw and uh, abangan ang susunod na kabanata.